Sistema! Baguhin ang sistema! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Abante na po mga kasama, sundan lang po ang ating mga marshals. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Ikulong na yan, mga kurakot! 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 Ngayon ay lumalaban! Huwag matakot! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Party list ng corrupt! Ibagsak! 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 Party list ng corrupt! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban!
So ngayon ay nakikita na natin na
Ang bayan!
ang
Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Baguhin ang sistema!
Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Baguhin ang sistema! Ngayon na! Ngayon na! Party list ng corrupt! Ibagsak! Ibagsak! Party list ng corrupt!
Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Hello, hello, hello. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Party list ng corrupt!
Ibagsak! Ibagsak!
Baguhin ang sistema!
Ngayon na! Ngayon na!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan!
Ikulong na yan, mga kurakot!
Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot!
Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan!
Marcos singilin!
Duterte panagutin! Marcos singilin! Marcos singilin! Duterte panagutin! Marcos singilin! Duterte panagutin! Marcos singilin! Duterte panagutin! Marcos singilin! Duterte panagutin! Duterte panagutin!
Serbisyo sa taong bayan!
Huwag matakot! Makibaka! Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong na yan! Mga kurakot!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Sunugin na yan!
Right, right, right. Sagarin, sagarin.
Sunugin na yan!
Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka! Baguhin ang sistema!
Ngayon na! Ngayon na!
Baguhin ang sistema!
Ngayon na! Ngayon na!
Mga kasama, boto! Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Parehong tuta! Diktador pasista!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Parehong tuta! Diktador pasista!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Parehong tuta! Diktador pasista! Araw-arawin natin.
DPWH!
Corrupt! Corrupt! Corrupt!
Marcos singilin! Parehong tuta, diktador pasista! Marcos Duterte, walang pinag-iba! Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Corrupt, corrupt, corrupt!
Grupo papunta dito sa People
Marcos singilin!
Ilang stasyon ginawa ito? Sila Reg,
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Saan?
Parehong tuta, diktador pasista!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Uring manggagawa! Hukbong mapagpalaya! Iskolar ng bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Iskolar ng bayan!
Pag-asa ng bayan! Kabataan! Kabataan!
Pag-asa ng bayan!
Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw! Mambubudol! Marcos, Marcos, magbubudol! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Marcos, Marcos ay kurakot! Marcos, Marcos ay kurakot! Marcos.